Okay, wala nang pasakalye mga kababayan. Diretso na tayo sa usapang politika na magpapainit ng dugo. Alam nyo, noong April twenty twenty-five, pinatamaan, okay, ni Attorney Raul Lambino ang apat na senador, Risa Hontiveros, Tito Sotto, Bam Aquino at Kiko Pangilinan, no? Ah, uh, hindi, ang mga June twenty, August na po pala, no? Sorry, August twenty twenty-five, no? Kasabay ng paggasta ng Supreme Court ah, sa impeachment, no, case ni V P Sara. Pero teka, bakit nga ba galit na galit si Lambino at bakit parang laging nasa hot seat sina Speaker Martin Romualdez at Presidente Bongbong Marcos, ha? Sumunod sa korte, yan ang sigaw. Pero sino ang tunay na sumusunod sa batas at sino ang sumusunod lang sa sariling interes, ha? Kung ngayon, kami ngayon ay nagtatarget ng one hundred thousand subscribers. Kaya mga kababayan sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi, Japan, Australia at sa lahat ng O F Ws natin dyan, i-hit ang subscribe button, ha? I-like, i-comment at i-share ito. Ha, kung gusto nyong suportahan kami, magpadala ng super thanks please. Kahit nasan ka man sa mundo, mula Quezon City hanggang Dubai, pasok na pasok ang suporta mo, ha? Ngayon, pag-usapan natin ang political circus ng twenty twenty-five. Pero bago yun, ha, isang kwentong pampainit, ha? Alam nyo ba, sa Davao, ha, may nag-viral na meme na nagsasabing kung hindi ka sumusunod sa korte, baka sumunod ka na lang kay Apollo Quiboloy, ha? Tawanan, pero seryoso ang usapan. Ngayon ay tungkol sa kapangyarihang, ha, batas at pulitikang Pilipino na laging may plot twist. Kung may isang tao na hindi natatakot magsalita, ha? Yan si Attorney Raul Lambino, ha? Noong April twenty twenty-five, inutusan siya ng Supreme Court na magpaliwanag dahil sa isang Facebook Live kung saan sinabi niyang may T R O daw, no, laban sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mali ang imporma-, impormasyon, pero teka, bakit nga ba galit si Lambino? Hindi ba siya rin ang dating nangampanya para sa mga kandidato ng P D P kasama si Bato de la Rosa at iba pang Duterte loyalists, at tumakbo rin po siya bilang senador ng Pilipinas, ngunit natalo po. Ang Supreme Court, mga kababayan, ay ating huling linya ng depensa pagdating sa batas. Noong July twenty twenty-five, nagdesisyon sila, no, laban sa impeachment trial ni V P Sara Duterte na sinabing labag sa konstitusyon dahil sa one-year ban na paulit-ulit na impeachment at paglabag sa due process. Ang sabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, This is a good reminder that any attempt to impeach public officials must be grounded in law and procedure. Tama. Tama ba? Pero bakit parang may mga senador na ayaw sumunod? Si Lambino ha, kahit napagalitan ng S C, parang naging boses ng mga gustong ipaglaban ang Duterte legacy, no? Sabi niya, sumunod kayo sa korte, isang linya na parang suntok sa mga politikong laging may sariling agenda. Pero mga kaibigan, hindi rin siya santo ha. Ang tanong, ginagawa ba niyang armas ang batas para sa sariling interes o para sa mas malaking laban? Tingnan natin ang dalawang panig ha. Siya ang tagapagtanggol ng mga Duterte, lalo na't nadidiin si dating Pangulong Rodrigo ah, Duterte sa I C C at si V P Sara sa impeachment. Ang kanyang sigaw ay parang para sa hustisya at pagsunod sa batas, lalo na't ang S C mismo ang nagsabi na unconstitutional ang impeachment move. Ang iba, sasabihin na si Lambino ay gumagawa lang ng ingay para protektahan ang kanyang mga kaalyado. Ang pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa T R O ay nagdulot ng gulo. Hindi ba't irresponsable yun? Sa kabubua-, sa kabuuan, ang Supreme Court ay naging sentro ng usapan. Pero mga kababayan, hindi ba't ang korte rin ang laging ginagamit bilang sandata sa politika? Kaya naman sa susunod na segment, pag-usapan natin ang mga politikong laging nasa kabilang panig ng batas. Ha? Ngayon, pag-usapan natin sina Speaker Martin Romualdez, Presidente Bongbong Marcos, at apat na senador, Risa Hontiveros, Tito Sotto, Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ba't parang lagi silang ang nasa gitna ng kontrobersiya? Sabi nga ng isang netizen sa X, kung may award parang sa, para sa political drama, siguradong best ensemble ang mga ito. Martin Romualdez. Si Speaker Romualdez, ang pinsan ni B B M, ay parang direktor ng isang pelikulang laging may budget issues ha. Noong July twenty twenty-five, nanguna siya sa pagsuporta sa isang resolusyon para buksan ang bicameral conference sa publiko. Maganda, di ba? Pero teka, bakit kailangan pa ng resolusyon para maging transparent? Hindi ba dapat automatic yun? Ang twenty twenty-five General Appropriations Act na may six point three two six trillion pesos budget ay pinuna dahil sa mga budget insertions na umano'y pabor sa iilan. Ang tanong, transparent ba talaga si Romualdez o nagpapanggap lang para maayos ang imahe? Si Pangulong Marcos ha, na tinutukoy natin bilang B B M ay parang laging nasa gitna ng away. Noong twenty twenty-five SONA, ha, sinisi niya ang korupsyon sa flood control projects, pero bakit parang siya pa ang sinisisi ng iba? Ang kanyang veto na sixteen point seven billion pesos na flood control budget ay umani ng papuri mula sa mga kritiko. Pero mga Duterte loyalists tulad ni Lambino ay nagsasabing ito'y political maneuvering lang laban kay V P Sara. At huwag natin kalimutan ha, ang kanyang paglayo sa Duterte Bloc. Ang dating unity team ay parang high boy band na nag-break na. Okay. Sa, ang apat na ito ha, na senador, Risa Hontiveros, Tito Sotto, Bam Aquino at Kiko Pangilinan na tinutukoy ni Lambino na hindi sumusunod sa korte, ha. Noong July twenty twenty-five, nanguna sila sa pagsuporta sa isang resol- resolusyon na humihiling sa S C na i-consider ay reconsider ang desisyon sa impeachment ni Sara Duterte. Si Hontiveros, na kilala sa kanyang lone dissenting voice sa Senado, ay laging nangunguna sa mga progresibeng issue, no? Pero bakit parang laging siya ang kontrabida sa mata ng Duterte supporters? Si Sotto naman, na gustong-gustong ituloy ang impeachment, ay parang lolo na laging may opinion sa lahat. Samantala, ah, sina Aquino at Pangilinan na bagong balik sa Senado ay sinasabing sumali sa majority bloc para sa kapangyarihan. Pero ang mga kababayan, hindi ba't ang tunay na tanong ay sino ang tunay na may prinsipyo? Isang araw, nagkita-kita sina Romualdez, Marcos at ang apat na senador sa isang kainan. Sabi ni Romualdez, kailangan natin ng transparency. Sumagot si Marcos, oo, pero wag muna sa budget ko. Si Hontiveros naman, kailangan ng hustisya, pero sabi ni Sotto, hustisya, impeachment muna. Tawanan, kaya naman mga kaibigan, parang teleserye, ang politika natin laging may plot twist. <laughs> Satire po yun, ha? Ang pinakamalaking issue ng twenty twenty-five, ang impeachment case ni V P Sara Duterte, ha? Noong July twenty twenty-five, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Sara dahil sa one-year ban at paglabag sa due process. Pero bakit nga ba gustong-gusto ng ilang senador na ituloy ito? Sina Hontiveros, Sotto, Aquino at Pangilinan ay nagsasabing ang impeachment ay tungkol sa accountability. Sabi ni Hontiveros, ha, no one has the right thing to cling to office. All public officials are accountable to the Filipino people. Tama naman, di ba? Pero bakit parang ang bilis nilang magmalaki ng hustisya, pero mabagal magbigay ng solusyon sa gutom at kahirapan? Okay, si V P Sara, ha, na sinusuportahan ni Lambino ay sinasabing biktima ng political vendetta. Ang mga alegasyon ng fund misuse ay hindi pa napatunayan at ang S C mismo ang nagsasabing mali ang proseso. Kung gayon, bakit parang laging si Sara ang nasa hot seat? Hindi ba't ang tunay na laban kay Marcos ay versus Duterte? Ang impeachment na ito ay parang laban sa wrestling, ha. May mga taga-suporta, may mga kontra, pero ang tunay na panalo ay yung mga politikong laging nasa spotlight. Kaya naman mga kababayan, mag-ingat tayo sa mga ganitong drama. Ang tunay na tanong, sino ang tunay na nagsisilbi sa bayan? Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na issue, ha. Ang politika sa Pilipinas ay laging puno ng away. Marcos versus Duterte, Lambino versus Senador Korte versus Kongreso. Pero anong solusyon? Transparency sa budget. Ha? Ang issue ng budget insertion sa twenty twenty-five G A A ay isang malaking problema. Kung gusto natin ang tunay na pagbabago, kailangan buksan ang bicameral con- conferences sa publiko. Ang Supreme Court ang nagsisilbing balanse sa ating gobyerno, ha? Kung hindi susundin ang desisyon nila, ano pa ang silbi ng checks and balances? Ang Marcos Duterte split ay nagpapakita na ang political na, politika natin ay laging tungkol sa personal na interes. Kailangan natin ng mga leader na tunay na magsisilbi, hindi yung laging may sariling agenda. Kaya naman mga kababayan, oras na para maging aktibo tayo, mag-research, magtanong, at magmalasakit. Ang kapangyarihan ay nasa kamay natin, ha? Lalo na sa mga botante sa Quezon City, Davao, Cebu, at sa mga O F W natin sa Dubai, Riyadh at Toronto. Mga kababayan, ang politika sa Pilipinas ay parang teleserye. May drama, may aksyon, at laging may plot twist. Twist. Pero sa gitna ng gulo, isang bagay ang malinaw. Ang Supreme Court at ang mga tulad ni Attorney Raul Lambino ang nagsisiguro na may batas pa rin sa ating bansa. Pero hindi rin natin maikakaila, no, na sina Romualdez, Marcos, Hontiveros, Sotto, Aquino at Pangilinan ay may kanya-kanyang laban. Ang tanong, sino ang tunay na nagsisilbi sa bayan at sino ang nagsisilbi lang sa sarili? Kaya naman mga kaibigan sa Pilipinas, Canada, uh, Saudi, Japan, Australia at sa lahat ng sulok ng mundo, i-hit ang subscribe button ha, i-like, i-comment at i-share kung gusto nyong suportahan ang aming layunin na maabot ang one hundred thousand subscribers. Magpadala ng super thanks ha, ang inyong suporta mula Manila hanggang Hong Kong, mula Dasmariñas hanggang London ay mahalaga para maipagpatuloy natin ang mga ganitong usapan. Okay ha, magkomento kayo sa baba, no? Ano sa tingin ninyo, no? Sino sa tingin ninyo ang tunay ng bayani ng batas? Si Lambino o ang Supreme Court? O baka naman may ibang opinion kayo. Sabihin niyo yan sa amin at huwag kalimutan, sumunod sa korte. Pero sundin natin ang konsensya natin, ha? Salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Mabuhay ang Pilipinas!